Hello po guys! At ito na nga, dumating na nga yung aking in-order. So ayan, ito talaga ang namiss kong pagkain sa probinsya, no? Pag tuwing Sunday, pumupunta kami sa bayan at bumibili kami nito. Talaga namang namiss ko, kaya ito nag-order tayo, no? So ito nga guys, purong bigas itong kakanin. Talagang namiss ko talaga ito, no? Sarap na ipares sa kape, kaya ito titikman na natin. Ang saya lang kasi ayan, nabibili natin kung ano yung gusto natin kainin. Basta magsipag lang talaga tayo, kaya ito. So ito nga guys, ang saya lang. Sa wakas, nakapag-order tayo kasi nga hindi naman kasi pwede mag-order ng limang piraso, ng dalawang piraso.
Matikman natin kung ano talaga ang masarap. Pakita ko sa inyo guys. Tikman natin itong ating order. May tatlong klase dito na suman, tiglilima. Ayan, may suman, mayroong puto. Tsaka ito, ang dami. Kaya-kaya natin ubusin ito, ang puto. And then, may bibingka. Unahin natin pagtikim ang bibingka, no? Kung masarap. Mm. Sarap. Sarap to sa kape. Mm. Sarap sa kape.
Nakakamiss lang kasi guys itong mga pagkain na ito sa probinsya, no? Yung purong bigas na puto. Kasi dito ng mga natikman ko, sa, dito may mga naglako, iba kasi ang lasa, no? Di katulad sa probinsya, kaya ito napa-order tayo.
Kain tayo guys. Bibingka yung kain. Masarap nga talaga siya. At mainit pa siya, mainit. Mm. Ito suman naman. Ito natin. May suman malagkit. Ang nakuha ko. Mm, sarap. Mm. Moron. Moron siya guys, no? Ano?